Hello mga kapaps! Ah, ngayon po ay pupunta kami sa Barangay Punta Kugon at bibili kami ng alimango or sa tawag dito sa amin, tawag dito sa amin ay kasag. Yan guys. Ah, mamaya po makikita ninyo yung yung ano, yung crabs.
At two hundred grams na, ma'am.
At ha? Bugat sa ma.
two hundred grams.
Na ang gamay.
Oo. Two up.
Mm, bugat.
Muna mo ang ginapamakalan sa two hundred grams pataas. Basta complete.
Ah.
Puro sala na.
Oo.
Wala lang git guro mo. Ay, wala lang git blue.
Tapos na.
Sa kilo bilang guro, ma'am. Madugang.
Sige lang. Ay.
Oh, oh, kilo na sa kilo lang ako madugang ma'am. Niya ako niya.
Oo,
Wala kagat galing. Ah, sige. Mm.
yan.
Para dito.
At ito na nga mga kapaps, dito na kami sa aming bahay at ito po yung nabili naming crabs. At alam nyo ba mga kapaps, mas mura dito yung crabs sa amin kaysa sa ibang lugar.
Wow, hanggod.
Kasi po kami dito sa Capiz ay seafood capital of the Philippines. Ay, duwa ka klase.
Ay, duwa ka klase ya blue. Hanggod. Isa ka gamay kag isa ka super hanggod.
Yung sabi ko po kanina mga kapaps, dalawang kulay po ito. Yung orange at saka yung blue. Ito yung blue. Mas mahal daw eh. Hindi ko gets bakit mas mahal. At kung ano yung lasa, parang same lang siguro. Pero yung bigat, mas mabigat siguro yung blue. Yun yung ini-export sa ibang bansa. Yan guys. Ang lalaki.
Isi-fry ko yung mga hanggod. Gali daw kaduro ka hanggod.
At mamaya makikita ninyo pag inopen natin or bukas sa eight month birthday ng baby ko ay um, ipapakita ko po sa inyo.
Ah.
Doon kami sa floating cottage sa beach bukas.
Hindi ah. Mapili lang ko kakaunon ko karon. Grabe ka tambok. Diyos ko. Hmm. Tambok?
Yung iba po, walang kagat kasi po, ano, kasi po, hindi siya pang export. <gasps> Super duper.
Dito si baby no, wala mo sa opisina no? Nuya man? Nuya man? <laughs> Ginislan lang kadaya pero ay nabagkong ko kaihi. No pino? Nuya man dalaga. Ako. Amo ni nagaling sa hindi nag-ato sa dingding sa si Jim doon na sa sa ah si ano si Nining gali. Ay na ni Nining kaya pagkita na sa nabuang ni Jim hindi.
Yan. Ito po yung handa ni Baby Tiffany bukas. Pero magkakain na po kami mamaya. Magpa-partial. Yan, guys. Super lucky.